Noong ika-11 ng Enero, naglunsad ang US at UK ng mga pag-atake laban sa mga target na Houthi sa mga lugar na kontrolado nito sa Yemen at minarkahan ang isang makabuluhang tugon matapos ang Biden administration at ang mga kaalyado nito ay nagbabala na ang militanteng grupo na suportado ng Iran ay sasagutin ang mga kahihinatnan ng mga pag-atake nito sa mga komersyal na barko na naglalayag sa Red Sea. Ayon kay US President Joe Biden, iniutos niya ang mga pag-atake bilang direktang tugon sa mga ginawang pag-atake ng Houthi sa mga internasyonal na sasakyang pandagat sa Red Sea. Ngayon, sa kanyang kumpas, ang mga puwersang militar ng US kasama ang United Kingdom at suporta mula sa Australia, Bahrain, Canada at Netherlands ay matagumpay na nagsagawa ng mga pag-atake laban sa ilang mga targets sa Yemen na ginamit ng mga rebeldeng Houthi upang ilagay sa panganib ang kalayaan sa paglalayag sa isa sa pinakamahalagang daluyan ng tubig sa mundo. Hindi siya magdadalawang isip na magdirekta ng karagdagang mga hakbang upang maprotektahan ang ating mga tao at ang malayang daloy ng internasyonal na komersyo kung kinakailangan. At para kay British Prime Minister Rishi Sunak, isang self-defense ang kanilang aksyon laban sa Houthis at ang layunin ay bawasan ang mga tensyon at ibalik ang katatagan sa rehiyon. Ang mga puwersa ng US at koalisyon ay tumama sa mahigit 60 target na may higit sa 100 precision-guided munitions sa 16 na mga lokasyon ng militanteng Houthi na suportado ng Iran. Kasama sa mga asset ng Houthi ang command and control node, imbakan ng mga armas at bala, launching system, production facility at air defense radar system. Ang mga pag-atake ay kinondena ng ilang lider sa buong Gitnang Silangan at napaslang ang 5 miyembro ng Houthis at ikinasugat ng 6 na iba pa. Ayon mismo sa tagapagsalita ng militar ng mga rebelde na si Yahya Sare'e, ang mga airstrike ay hindi makakapigil sa karagdagang pag-atake ng Houthi sa barkong may kaugnayan sa Israel. Ang mga pag-atake sa US at UK ay isang senyales ng lumalaking internasyonal na pangamba sa banta sa isa sa pinakakritikal na daluyan ng tubig sa mundo. Sa loob ng ilang linggo, hinangad ng US na iwasan ang mga direktang welga sa Yemen dahil sa panganib na lumawak ang tensyon sa rehiyon habang nagpapatuloy ang digmaang Israel at Hamas. Ngunit ang patuloy na pag-atake ng Houthi sa internasyonal na barko ay nagtulak sa koalisyon na kumilos.
Kahit na ang US ay nagsagawa ng mga pag-atake laban sa Iranian proxy sa Iraq at Syria mula nung sumiklab ang digmaan sa Gaza, ito ang unang pag-atake na ginawa ng Operation Prosperity Guardian laban sa Houthis sa Yemen. Ang mga airstrike ay pinakawala ng mga jet fighter at Tomahawk missiles at mahigit sa isang dosinang target ng Houthi ang pinaputok ng mga missile mula sa himpapawid, ibabaw at mga sub-platform at pinili para sa kanilang kakayahang pababain ang patuloy na pag-atake ng mga Houthis sa mga barko sa Red Sea. Ang USS Florida, isang guided missile submarine na tumawid sa Red Sea noong ika-23 ng Nobyembre, ay bahagi ng pag-atake sa Yemen. At apat na British Typhoon jet fighter ang umalis sa RAF Akrotiri, isang pangunahing airbase ng UK sa Cyprus noong Huwebes ng gabi. Dalawang Voyager air-to-air refueling tanker ang kasama rin sa misyon at idinagdag na hindi bababa sa 14 na target ang matagumpay na natamaan. Lumipad sila patimog kasama ang US at inusig ang dalawang target sa Yemen na kontrolado ng Houthi na parehong ginamit para sa paglulunsad ng pag-atake ng drone at missile. Sinabi naman ni Rear Admiral Emmanuel Slaars, Joint Commander ng French Forces sa Red Sea Region, sa mga mamahayag sa Paris na nagpapatrolya ang French Naval Forces sa tubig kung saan nagpapatakbo ang Houthis. Sinabi ni Slaars na ang mga puwersa ng hukbong dagat ng Pransya ay nananatiling sa ilalim ng pambansang utos at hindi sakop sa US. Gayunpaman, nakikipagtulungan sila at nakikibahagi sa mga intelligence sa US. Ayon sa isang mataas na opisyal ng militar sa US na ang precision guided munitions ay ginamit para sirain ang mga target at para mabawasan din ang collateral damage. At talagang iniiwasan nilang matamaan ang sentro ng populasyon ng sibilyan. Hinahangad nila ang tiyak na mga kakayahan sa tiyak na mga lokasyon na may katumpakan na mga bala. Ang Houthis ay isang organisasyong pampolitika at militar ng Shia na suportado ng Iran na nakikipaglaban sa isang digmaang sibil sa Yemen laban sa isang koalisyon na sinusuportahan ng Saudi Arabia ay naglulunsad ng mga drone at missiles sa mga komersyal ng barko sa Red Sea sa loob ng maraming linggo. Ngunit marami sa mga ito ay naharang at pinasabog ng mga barko ng US Navy sa lugar.
Ang Houthis ay nagsabi na sila ay susuko lamang kapag pinahihintulutan ng Israel ang pagpasok ng pagkain at gamot sa Gaza. Ang mga pag-atake ng mga ito sa Red Sea ay maaaring inilaan upang magdulot ng sakit sa ekonomiya para sa mga kaalyado ng Israel sa pag-asang pipilitin nila itong itigil ang opensiba nitong militar. At para sa kaalaman ng lahat, sa mismong loob ng Yemen ay may isang taong salungatan sa pagitan ng puwersa ng Houthi at ng koalisyon na suportado ng Saudi at nagbunsod sa populasyon sa isang mapangwasak na humanitarian crisis na nagreresulta ng tagutom, kaguluhan sa ekonomiya at matinding kahirapan. Sa makatuwid, ang pakikiisa nito sa Hamas ay tila dahil sa politika o ambisyong kapangyarihan sa Gitnang Silangan, sapagkat sa sarili nilang bayan ay bao ng kaguluhan at kahirapan na mismo sila ang may gawa. Nilusob ng mga puwersa ng Houthi ang kabisera ng Sanaa noong 2014 at pinabagsak ang gobyernong kinikilala sa buong mundo at suportado ng Saudi na nagdulot ng digmaang sibil. Ang salungatan ay umusbong sa isang mas malawak na digmaan noong 2015 nang ang isang koalisyon na pinamumunuan ng Saudi ay namagitan sa pagtatangkang talunin ang mga Houthis. Ang labanang ito sa Yemen ay pumaslang sa 377,000 katao na iniulat ng United Nations Development Program noong 2021. Mahigit sa kalahati ng mga namatay dahil sa hindi direktang mga dahilan na nauugnay sa labanan, tulad ng kakulangan ng pagkain, tubig at pangangalagang pangkalusugan. Nagtipon ang mga Houthi na demonstrador sa Sanaa noong Biyernes, nagprotesta laban sa mga airstrike ng US at UK at isinisigaw, "Ang Diyos ay dakila, kamatayan sa Amerika, kamatayan sa Israel, sumpain ang mga Hudyo, tagumpay sa Islam." Mga katagang nakaukit mismo sa watawat ng Houthi. Ang mga pag-atake ng Houthi sa mga barko sa Red Sea noong Martes ang naging dahilan at nag-udyo kay Biden para magbigay ng go signal sa US at umatake nitong Huwebes sa Yemen. Kahit na ang mga paghahanda ay nagpapatuloy ng ilang panahon, sinabi ng isang senior na opisyal ng US sa CNN. Ang mga pag-atake ng Houthi sa 50 barko sa Red Sea noong Martes ay hindi nagtagumpay, sapagkat pinabagsak ng US Navy ang barrage ng mga Houthi missiles at drones na inilunsad mula sa Yemen patungo sa Red Sea. Pinabagsak ng US Navy ang 21 Houthi missiles at drone na inilunsad mula sa Yemen, isa sa pinakamalaking pag-atake ng Houthi na naganap sa Red Sea nitong mga nakaraang buwan.
Tinawag ito ng militar na isang komplikadong pag-atake na isinagawa ng mga militanteng suportado ng Iran. Dumating ito sa gitna ng pagtaas ng tensyon sa paligid ng digmaan ng Israel laban sa Hamas sa Gaza at pangamba na maaaring itong mapunta sa isang mas malawak na salungatan sa rehiyon. Ang barrage ay inilunsad bandang alas 9:15 ng gabi, Martes sa Yemen, kasama ang 18 one-way attack drones, dalawang anti-ship cruise missiles at isang anti-ship ballistic missile. Ang pag-atake ay inilunsad patungo sa mga international shipping lanes sa Southern Red Sea, kung saan naglalayag ang 50 commercial vessels. Walang mga barkong nasira sa mga pag-atake at walang nasugatan bilang resulta ng napakalaking drone at missile attack. Ayon sa tagapagsalita ng militar ng Houthi na si Yahya Saree, ang pag-atake noong Martes ay isang coordinated offensive at nakatarget sa isang barkong Amerikano na tumutulong sa Israel sa Red Sea. Bilang tugon sa kanya, inilarawan bilang isang mapanlinlang na mga pag-atake ng mga puwersa ng US sa mga unit ng hukbong dagat ng Houthi noong nakaraang linggo. Tatlong destroyer ang nakibahagi sa pagbaril ng US sa barrage. Dalawang US destroyer, pati na rin ang F-18 fighter jet mula sa USS Dwight Eisenhower Aircraft Carrier ay lumahok sa pinagsamang pagsisikap na pabagsakin ang mga missile at drone sa tulong ng HMS Diamond, isang air defense destroyer mula sa Royal Navy ng UK ay bahagi rin ng pagsisikap. Ang US at iba pang mga bansa ay may ilang mga barko sa Red Sea bilang bahagi ng Operation Prosperity Guardian, isang multinational na pagsisikap na pangalagaan ang mga shipping sa isa sa pinakakritikal na daluyan ng tubig sa mundo. Ang koalisyon ay binubuo ng higit sa 20 bansa. Ang mga paglulunsad ay ginawa habang ang UN Security Council ay bumoto noong Miyerkules ng umaga sa isang resolusyon na pinamumunuan ng US na kumundena sa sunod-sunod na pag-atake ng Houthis sa Red Sea. At sa naturang botohan ay nag-abstain ang Russia at China. Ibig sabihin, umiwas ang dalawang bansang ito na bumoto pabor sa pagpapatigil ng mga terorismo sa Red Sea. Sa nakalipas na ilang linggo, tinitimbang ni Biden ang mga potensyal na pag-atake laban sa mga posisyon ng Houthis sa Yemen, laban sa pag-asam ng tumitinding krisis sa Gitnang Silangan. Ang kanyang pinagbabatayan na pag-aatubili sa pag-uutos ng direktang aksyon ay ang potensyal na maakit ng mas direkta sa isang lumalawak na salungatan Isang senaryo na pinaniniwalaan ng mga opisyal ng US na maaaring layunin ng Iran sa huli. Ngunit nilinaw ng White House na hindi matitiis ang paulit-ulit na pag-atake ng Houthi sa mga international shipping lanes sa Southern Red Sea. Pinilit ng mga pag-atake ang ilan sa mga pinakamalaking kumpanya ng shipping sa mundo na iwasan ang pagdaan sa Red Sea. Sa halip ay nagdagdag ng libo-libong milya sa mga internasyonal na rutahan ng shipping sa pamamagitan ng paglalayag sa paligid ng kontinente ng Afrika. Ilang oras bago ang welga noong Huwebes, sinabi ng tagapagsalita ng Pentagon na si Major Pat Ryder na ang Iran ay may papel na dapat gampanan sa pagpapatigil sa mga Houthis sa kanilang walang ingat, mapanganib at iligal na aktibidad. Kung hindi, aniya ay may kahihinatnan. Ang Deputy Foreign Minister ng Houthi na si Hussein Al-Eze ay nagsabi na ang Yemen ay nagtarget sa isang massive aggressive assault. At ayon naman sa pinuno ng Houthi na si Abdul Malik Al-Houthi na ang anumang pag-atake ng US sa Yemen ay hindi sasagutin. Palihim na nagbabala na ang tugon ay higit pa kaysa sa pag-atake sa mga barko ng US sa dagat. At hindi umano sila mapipigilan na ipagpapatuloy ang kanilang pagsalakay laban sa mga komersyal na barko. Ayon sa Pentagon, sa ngayon ay hindi nakakita ng anumang mga palatandaan ng paghihiganti ng mga Houthis noong Huwebes ng gabi. Isang matataas na opisyal ng administrasyon ng US ang naghudyat na maaaring magkaroon ng higit pang aksyon na darating laban sa Houthis. Narinig ang mga bagong pagsabog sa Western Port City of Hodeidah ng Yemen noong Biyernes, sinabi ng isang residente sa CNN. Ang paliparan sa Hodeidah ay tinamaan sa unang round ng mga welga noong Biyernes ng umaga. Nagbabala ang US na kung hindi ito hihinto, magkakaroon ng mga kahihinatnan at sa kasamaang palad, hindi ito tumigil. Naiwika ng Blinken na hindi siya naniniwala na ang digmaan sa Gaza ay tataas sa isang salungatan sa rehiyon kahit na binalaan niya ang maraming mga punto ng panganib. Ang declassified US intelligence ay nagpapakita na ang Iran ay malalim na kasangkot sa koordinasyon ng mga pag-atake ng Houthi sa mga komersyal at merchant na barko, kabilang ang pagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga shipping vessels sa waterways na ito.
Nangangamba ang ilang opisyal ng Amerika na ang direktang pag-atake sa Houthis sa Yemen ang tiyak na hinahangad ng grupo. Ito ay ang paghila sa US sa direktang pakikipag-ugnayan sa Iranian proxy group at posibleng ibigay ang mga puwersa nito sa isang mas matagal na labanan. Gayunpaman, ang mga pagtatangka ni Biden na pagpigil ay walang gaanong nagawa upang pigilan ang mga Houthis na ipagpapatuloy ang kanilang mga pag-atake sa mga komersyal at merchant vessels na naglalayag sa Red Sea. Isang makabuluhang pagbabago ang dumating sa bagong taon nang ang mga helikopter ng US Navy ay bumaril at lumubog sa tatlong mga bangka ng Houthi bilang self-defense na ikinamatay ng mga sakay nito. Ito ang unang direktang pakikipag-ugnayan sa pagitan ng US at Houthis mula nang magsimula ang labanan at nag-udyok kay Biden na talakayin sa kanyang pambansang koponan ng seguridad para sa isang secure na tawag sa briefing habang siya ay nagbakasyon sa US Virgin Island. Ang magkasanib na pahayag na iyon ay inilabas noong ika-3 ng Enero na nagsasabi na ang Houthis ay magtataglay ng pananagutan sa mga kahihinatnan kung patuloy nilang banta ang mga buhay, ang pandaigdigang ekonomiya at libreng daloy ng komersyo sa mga kritikal na daluyan ng tubig ng rehiyon. Hindi bababa sa 27 pag-atake ng Houthi mula noong ika-19 ng Nobyembre, habang ang US at ang mga kaalyado nito ay nakabantay sa patuloy na pag-atake ng mga Houthis. Mayroon ding hindi bababa sa 131 na pag-atake sa US at mga puwersa ng koalisyon sa Iraq at Syria mula noong ika-17 ng Oktubre na humahantong sa isang pambubomba ng US sa mga pasilidad na nauugnay sa Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran at iba pang proxy forces. Ngunit marami sa mga komersyal na sasakyang dagat ay walang koneksyon sa Israel.